Trip, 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 trip lang.
Yo,
Trip, Trip, bakit?
pakinggan nyo to.
Trip, Trip lang.
Trip lang. Halika na tara, madali lang talaga. Pangako pagkatapos humihinga ka pa, dali na pare, magliliwanag na. Kung di ka sasabay, maiiwanan ka. Ang isip ay huwag mo pang dalawa.
Pakita mo yung pagkain.
Dahil isa lang ito, ang gusto lang naman ito ay maging masaya.
Pakita mo tignan.
Para di ka mabato ay iwasan mo ang pananatili sa isang lugar.
Hoy, madaming kanin ko.
Ibig ko sabihin ay huwag ka papasakop sa takot, huwag ka papasakop kapag nangate. And ikaw at ito isipin mo, hindi sa lahat ng karanasan mo dito sa mundo bilang tao, gano'n pa rin, hindi nagbago. Pinakamasaya yung di pinlano.
Kasi pag di mo pa alam, nakakatakot pero exciting naman. Exciting! Yeah! Sumabay lang, di ka na bahala. Oras na
Uy, wait lang!
Mag-enjoy, magsaya, walang mawawala. Trip, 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 trip lang. Trip, trip, trip.
Natin yung kumot. Ah, hindi ko alam. Isa-isa lang dala ko eh. Are pa oh.
Yan.
Bigas.
Saka na lang natin balikan si Jomari.
<laughs> Yeah, boy.
Ano, kahit hindi niyo masyadong sarado ka bag dito. Oo, basta mga ano.
Hindi mawawala ka.
Ay, ang bigas pa! Hoy, ang bigas pa! Bigas daw. Saka ang tinapay! May iwan pang gamit doon. Kaninong gamit yon? Jo Marie, sa'yo ata yun.
Uy, may tasty pa. Uy,
Uy, sasama ka dapat kami. Bukas na lang.
Ah.
Thank you. Kuraan po.
Jane, tawag ka.
Ha? Yeah.
Thank you po.
May dahan-dahan.
Huwag na nga mag-video.
three hundred step daw.
Here I come. Oh,
Huwag na nga mag-video.
three hundred step daw.
Oh, hell no!
Ay, three hundred steps.
fifty na, fifty na guys.
Dito pa nag-
Ay! Ano ba yan? Ala, kamay ni Jesus ang atake.
Ang bagal nyo.
Siya, Jo Marie, huwag ka maingay.
Wow, kaya pala kagabi, hindi ka natutulog.
Charel.
Arte-arte! Ingay daw! Hindi ka, ano, magsilabas na kayo kung hindi pa kayo matutulog.
May bird, di ba?
Oo.
Okay, pag kayo nadulas, kapitan nyo lang yan.
Hindi ako maaaring magkamali. Isa ka nga palang kupal. Kupal ka ba?
Kapit tali.
Kapit sa katabi.
Kapitan niyo yung live wire na yan pag wala.
Oo, tayo, malayo pa talaga.
Ang sakit na ng aking, ano, ang sakit na ng aking paa.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
Bilangin niyo ba ilang step na?
Hoy, baka may laway ang tali ha. Hoy, baka tinuturuan yung tali ha.
I said, hold up, wait a minute, something ain't right.
Para pag dito may amoy na yung tali.
Nakikita ko na yung bahay.
Balik daw may aso. Hindi na kami. Be, nagtatalan mo sa G C ng Giri Mobile.
Ano? Ano?
Di ba hindi lang outing pinunta nyo, hiking pa.
Oh,
Nakikita ko na yung lupa.
Ay, yung lupa. Baka...
Ayos na ako. Nanginginig. Ano mo na natin?
Sino bumoto sa Imelda? Sino dyan?
Kaya nga.
Sino mga nagsiboto sa Imelda?
Uy,
Wala na, ayoko na!
Pagod.
Wow!
Oh yeah. Hindi naman Ako nagmamadali, natatakot lang ako na baka ay mahuli. Ayokong magsisi na hindi ko nasabi, habang ang puso mo ay wala pang may-ari. Oo, nais kong mabuksan pinto ng iyong puso. Para sa'yo ay gagawin ang lahat, makamit lamang ang pag-ibig mo. Kung ika'y akin, dito ka sa aking tabi. Nais kong mayakap ka bawat araw at gabi. Aaminin ko na rin na ako'y may pagtingin. Huwag ka sanang mainis kung masyadong mabilis. Wala naman akong masamang intensyon sa'yo. Nais ko lang naman ay konting atensyon mo. At ang tanging hangad ko lang ay iyong kaligayahan. Hindi magbabago magpakailanman. Oh, nais kong mabuksan pinto ng iyong puso. Para sa'yo ay gagawin ang lahat, makamit lamang ang pag-ibig mo. Kung ika'y akin, dito ka sa aking tabi. Nais kong mayakap ka bawat araw at gabi. Aaminin ko na rin na ako'y may pagtingin. Huwag ka sanang mainis kung masyadong mabilis. Oh yeah. Well now, this is what is on my mind. I'm never gonna make you cry. Di kita iiwan habang buhay.
Guess the word with plot twist. Now, ang gagawin dito, kailangan ko ng isang representative from each. Isa lang. Tapos, pass! Pwede mag-pass! Pass! Ibabalik ko sa ma.
Okay.
Office, next. One point. Bunot.
Accounting!
Accounting, two.
ASEAN!
ASEAN, three.
Lapla.
What?
Pass, pass.
Babalikan to mamaya pag ano.
Compartment.
Yeah. Okay.
Government!
Government. One. Ano daw? Ay, hindi. Likod, yung likod.
Ano?
Ano?
Pass.
Pass. Pass. Pass.
Hindi ka namin makita. Hindi ka namin makita. Hindi ka namin makita.
Ay, elephant sa public toilet.
A T M. Ah,
Income. Tatlo. Hindi kasama talaga. Bakla yun.
Office. One minute. Extension. Station. Succession.
Wow!
We gonna shut them down. Y'all thought we killed them with the last one? Remix. D B, Diaz Brothers, Flo Rida, Poe Boy, Pitbull, Live a Lot, D J Lab.
I wanna see you move, move, shake, shake, now drop. What your mama said, move, move, shake, shake, now drop. What your daddy said, move, move, shake, shake, now drop. What your sister said, move, move, shake, shake, now
Flo Rida, D J Lab, Po Boy.
Hey, I wanna see you move it, shake it, drop it, shout it, little mama got the body on her slim waist, that apple bottom, she got it, look good all in my face. I like when they lose, Patron get abused. D J Last got 'em on pimp juice, she bringing it back, so I gotta give her the stacks, I gotta give her the cash. Look what she do with the ass me if I think shorty fine. Damn right, I'm about to lose my mind. So stacked, know how to make that body wine grind. I wanna press rewind, now give it to me one time, give it to me two times. Flo Rida, must say I like when them freaks get Lucy low to the floor in them jeans. Hey baby, take over these baby B when I'm in the club with D J L A B.
Guys.
Ito may itlog. Itlog ko.
We're gonna eat it.
Geng, geng.
Pakita mo, sige.
Acquaintance be forgot in days of auld lang syne.